Morning mga kapwa, no? Ngayong umaga, samahan niyo ako sa ating panibagong vlog. So andito kami ngayon sa Marikina, dito sa Barangay Marikit, Concepcion 1. Hintay kami sa client dito, kaya dito lang kami muna tambay sa may playground nila. Kapitan! Ayan si Kapitan, oh. Kumusta yung barko mo? Ha? Grabe si Kapitan, oh, Kap. Ba't ikaw lang isa? Ha?
Ito.
Ay, dami man, ano yan, Kap? Grabe si Kapitan ng barko. <laughs> Kung gusto mo maging kapitan, punta ka na dito. Kapitan! <laughs> Kukain muna si Kapitan. <laughs> Ano, wala pa? <laughs> Kap, okay ka lang? <laughs> Kain ka lang muna, Kap. <laughs> Ayun mga kapwa, no? Dito na po kami at okay na po. Dumating ng may-ari ng sasakyan namin lilinisan. Mitsubishi Montero. So, doon kami sa banda sa gilid ng opisina ng Fire Station, Marikina City Fire Station 5. So, para hindi kami sagabal, syempre bawal dito yan. No? Ayan, no, papakita ko lang sa inyo. Yan. Yan. Bawal dito kasi yan. Doon kami sa banda sa may likod nun. Sa may gilid, sa gilid ng building. So, aayusin lang. Kinukuha lang yung mga gamit sa loob at kami ay magpo-proceed na rin. Ililipat din namin dun sa sasakyan. So, stay watching lang kayo dyan at babalik ako. So, yun kapwa, no, andito na kami at nakaprepare na yung sasakyan. Ayan. Yan, yung Montero. Ito yung lilinisan namin. Ayan. Yan. Ina-assessment pa. So, ayun no, magsisimula na kami after assessment, magsisimula na kami maglinis.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Ni Mark, pinapala siya ni Mark.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Ito naman po ang upuan ni Mark. Mark. Yan. May shampoo. Ayan.
Da-da-da-da.
Da-da-da-da-do, da-da-na-na, na-na-na. Na-na, na-na-na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay.
At yun mga kapwa, ay ko, natapos na. Yan. Yan na, natapos na yung kotse. Maganda na. Yan. Okay na. Yan. Light camera. So, at yun, no, natapos naman yung buong araw natin na pagsisipag, no, dito sa Montero, sa Marikina. So ngayon, tayo ay magtatapos na at sana bago tayo magtapos ay huwag niyong kalimutan mag-like, comment, subscribe yung channel at pakipindot na notification bell para updated pa kayo sa sunod namin mga video. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye!